Ayan po, eh, mag-umpisa tayo magdisarga. Welcome to my vlog. At ito, at nasa second, second floor ang kanilang bababaan. Ang problema yung mga bata natin ay kung kakayanin. Ito, mag-umpisa na tayo mga idol. Patayo boy, patayo. Sa baba, sa baba mo yung ano. Yan, hindi, hindi. Hindi, hindi, paano? Pabaliktad, dulo sa dulo. Mahirapan niya, mahirapan. Bali mga idol, eh, yung dalawa dyan ay baguhan. Kaya, ayan. Yan. Okay, dandahan. Yan mga idol, ang hirap maging kargador, di ba? Tapos, ibibisi nyo lang. Ah, baka madurog yan ha, dandahan ha. Sige. <laughs> Yan mga idol, ang hirap. Iakyat pa sa taas. Sige, sige. Ah, sige. Oh, ayun na. Saan na papunta? <laughs> Binitawan eh. <laughs> Eh, binitawan eh. Nalang. <laughs> Binitawan eh. <laughs> Binitawan. <laughs> Nalaglag eh. Ganito ang buhay mga idol pag nagbababa ng ating pangarga. Kaso talaga mga idol hirap kasi makikita nyo naman dito, oh, iakyat yan. Hanggang doon sa taas, meron pa yung paakyat yan. Hanggang dadalhin pa sa pinakadulo. Ge, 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 bitaw. Ah, di ganyan. Ge. Dandahan, dandahan mo. Ge. Alalay, alalay. Alalay. Ge, ge. Ge, bitaw. Oh, sana na wala. Hindi niya makwanta siya. Mamaya, patulong ka. Ano boy? Masarap sa pag-akyat? Masarap pag-akyat? Sakit sa tuhod. <laughs> Boy, paunahin mo siya. Turuan mo. Paano magano yan? Boy, siya paunahin mo ito. Boy, paunahin mo siya. Paano yung style? Dandaan lang, dandaan. Okay, dandaan. Yan. Dito ang ano boy ng ulo mo. Dito, dito. Okay, baba, baba, baba. Uy, sorry. Yan. Ayan mga idol, oh. Second floor. Ilang baitang yan. Bago makarating doon sa dulo. Yan. Ayan ang pinagkakamadahan nila, oh. Ayan mga idol, yung aming pangarga. Ayan, oh, sa baba. Ah, di ba? At yung pinakabayan ng G M E. Nakita nyo, ayan. G M E Palengke. Ayan, dandahan lang. Baka kayo mabalian. Ge. <laughs> Ge, ge. Ge, tira, tira. Yan. Matututo, matututo kayo pag nang babae nga natututo eh. Ay, mababangga nyo si ano, si Raul. Eh mga idol, kung gaano kahirap magdiskarga, eh wala eh, talagang tsatsaga. Pag hindi naman nagtsaga, hindi may bababa yan.
Ayan pa yung mga idol, ang painante ko si Boy Tato, oh. Pa- Panitato ng katawan. Sige. Sige, dandahan lang. Sige. Sige. Sige, bitaw. Ako kuha ng patama niya. Ayan mga idol, mali dalawang bagsak yan. Doon pa kami sa kabila sa three C. At madami sanlod. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At lalong lalo na sa mga kapwa nating driver, sa mga kargador, sa mga painante, shout out. At hanggang dito lang po ay flex ko lang sa inyo kung gaano kahirap ang magbaba. Boy, atakin mo yan boy, baka tumumba. Ayan. Ah, sige. Yan. Ayan, pasensya na kayo mga idol kasi nakahubad sila lahat. Kasi mainit. Ang ano yan, kung nakadamit sila, walang ano, di makahinga. Sige, bitaw, bitaw, bitaw. Sige. Sige, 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 dandan. Sige, sige. Sige, bitaw. Yan, di ba? Dali na. Ayan mga idol, shoutout po sa inyong lahat. Uh, ayan po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.